Naikilala natin na ang syariah ng Islam ay dumating upang pangalagaan ng Daruriyatul Khams o limang pinangangalagaan at ipinagbabawal nito ang anumang uri ng paglabag sa mga ito. Ang mga ito ay ang relihiyon, buhay, yaman, karangalan at pag-iisip, ng Muslim man o hindi Muslim. Ang mga Muslim ay nagkakaisa na mahigpit na ipinagbabawal ang paglabag sa karapatan nino man sa kanyang buhay. Ang mga Muslim at maging mga hindi Muslim na hindi sundalo ng kalaban, hindi Muslim na mga sibilyan, mga mamamayang hindi Muslim na nasa ilalim ng pamahalaang Muslim, at mga hindi Muslim na nasa pagkukupkop o asylum ng mga Muslim. Hindi pinahintulutan ang paglabag sa buhay ng Muslim sa pamagitan ng pagpatay dito ng walang katarungan. Sino mang gumawa nito ay nakagawa ng isa sa pinakamalalaking kasalanan. Sinabi ni Allah, sino mang pumatay ng mananampalataya ng sinasadya, ang kanyang gantimpala ay ang impyerno at mananahan siya rito habang panahon. Kamumuhian siya ni Allah at isusumpa at ihahanda para sa kanya ang parusang masakit. Ang mga ito ay batayan ng pagiging karumal-dumal ng pagkitil ng buhay ninuman ng walang katarungan. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi pinahintulutan ng dugo o hindi maaring patayin ang sino mang mananampalataya, di ba na lamang sa tatlong dahilan? Parusang kamatayan sa pagpatay, parusang kamatayan sa isang nangalunya na nakaranas ng makapangasawa, at parusang kamatayan para sa tumalikod sa Islam at sa nasyon ng mga Muslim. Sinabi rin niya, ang paglaho ng mundo ay mas magaan kay Allah kaysa sa pagkakapatay sa isang Muslim. Nilingon minsan ni Omar bin Khattab radiyallahu anhu ang Kaaba isang araw at nagsabi, napakadakila mo at napakadakila ng kabanalan mo, ngunit ang mananampalataya ay mas matindi ang kabanalan kay Allah kaysa sa iyo. Lahat ng mga ito ay batayan at napakaraming iba pang liban pa rito na tumutukoy sa kadakilaan ng kabanalan ng dugo ng taong Muslim at sa pagbabawal sa pagpatay sa kanya sa kahit ano pang kadahilanan liban pa sa kung ano ang natukoy sa mga batayan sa Islam. Kaya hindi marapat sa sino man ang labagin ang karapatan ng sino mang Muslim sa kanyang buhay sa paraan na hindi makatarungan. Iniulat ni Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, ipinadala kami ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Huraka, na kabilang sa tribo ng Juhayna. Sinalakay namin sila sa umaga sa kanilang iniigiban at natalo namin sila. Nakasagupa ako at ng isang lalaking kabilang sa Ansar ang isang lalaking kabilang sa kanila. Natalo namin siya.
Nang natalo namin siya ay sinabi niya, La ilaha illallah, at nilayuan siya ng Ansar. Ngunit sinaksak ko siya ng aking sibat hanggang sa napatay ko siya. Nang dumating kami sa Madina ay nakarating ito sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya sa akin, O Usama, pumatay ka ba ng tao matapos niyang sabihin ng La ilaha illallah? Sinabi ko, O sugo ni Allah, sinabi lamang niya yaon upang iligtas ang kanyang buhay. Sinabi niyang muli, pinatay mo ba siya matapos niyang sabihin ng La ilaha illallah? At inulit-ulit niya yaon hanggang sa hiniling ko na hindi pa ako nagmuslim bago pa ang araw na yaon. Lahat ng ito ay mga dakilang patunay sa pagiging banal ng buhay. Nasa ulat na ito ang isang lalaking hindi mananampalataya at sila'y nakikibaka sa landas ni Allah sa pook ng digmaan. Nang nasukol nila siya at natalo ay bigla itong nagsambit ng salita ng kaisahan ni Allah. Ngunit ininawa ito ni Usama radiyallahu anhu na paraan lamang upang makaligtas mula sa kamatayan, kaya pinatay niya ito. Hindi tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang paliwanag. Ito ay kabilang sa isa sa mga tumutukoy sa kabanalan ng buhay ng mga Muslim at tindi ng krimen ng sino mang lalabag dito. Tulad kung paano ang dugo ng Muslim ay pinagbabawal, tunay na ang kanilang mga yaman ay pinagbabawal din at iginagalang ayon sa sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunay na ang inyong buhay at yaman ay pinagbabawal sa inyo na labagin tulad ng kabanalan ng araw ninyong ito, sa buwan ninyong ito, sa lugar ninyong ito. Ito ang mga pananalita na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang khutbah sa araw ng Arafah at katulad din ito ang kanyang sinabi sa kanyang khutbah sa araw ng Idul Adha.